Welcome back mga ka-hunter. At tayo ay magha-hunt. Gamit natin si ka-hunter, si Putol. Ayan ka-hunter. Babalikan ko yung ano, yung nilatagan ko nung January na hindi ko nakuha. Babalikan ko siya kung andito pa siya. Ito ka-hunter si Putol. Rest day kasi natin mga ka-hunter, kaya may video ako na ano, na in-update ko ulit yung ano ko, yung mga pangati. Nilabas ko sila para naman ay maging at yan ka-hunter, update tayo mamaya. Yan ka-hunter, naglatag tayo. Kaso hindi natin madinig kasi malakas yung hangin. Hindi tumilaok yung pangati ko na si Putol mga ka-hunter. Hindi natin madidinig. Tumilaok. Tumilaok na yung si Putol. Tumilaok na si Putol mga ka-hunter. Meron na ano, meron lumapit na inahin, kumakakak. Hindi lang guys. Sobrang lakas kasi ng hangin mga ka-hunter. Hindi ko kasi nilagyan ng cellphone kasi ka-hunter kasi medyo madilim ang panahon, baka umulan. Tsaka palubat na tayo mga ka-hunter. Kaya hindi natin nalagyan. Yan ka-hunter, update na lang natin mamaya.
Hindi talaga tumilahok yung ligaw mga ka-hunter. Kanina pa ako naghihintay ka-hunter, hindi talaga tumilahok yung ligaw. Yung siputong dinaanan lang ng ano, ng inahin. Yan ka-hunter, kukunin na lang natin. Tignan lang natin kung wala talaga ka-hunter. Hindi talaga lumapit yung alpas. Yun, huli na pala mga ka-hunter. Eh, huli na pala ka-hunter. Yun oh. Huli na pala. Thank you. Yan ka-hunter, huli na pala. Kanina pa pala. Di man lang natin na ano. Kanina pa pala ka-hunter. Kanina pa pala ka-hunter na ano, nahuli. Dalawa yung paa na ano niya. Kanina pa pala huli ka-hunter. Buti hindi naliigan. Ito ka-hunter, oh, ganda ka-hunter, oh. Malatuba. Kaya pala Kaya pala ka-hunter, yung tilaok ng pangati ko eh sunod-sunod. Nahuli na pala. Di na tumilaok. Nice one. Ka-hunter, galing talaga ni Putol. Galing talaga ni Putol, ka-hunter. Ka-hunter, ganda. Yano nga lang ang ano, yano nga lang yung kaliskis niya, ka-hunter. Oh, tatanggal, ka-hunter. Oh. Yano yung kaliskis niya. Pero maganda yung tilaok niya, ka-hunter. Ka-hunter. Dapat, ka-hunter, dalawa yung palpal niya ang tawag nito sa amin. Ito, ka-hunter. Dapat dalawa to. Kasi pag natanggal to isa ka-hunter, meron pang isang ano. At yan, ka-hunter, pauwi na tayo mga ka-hunter. Medyo layo-layo pa yung ano natin. Madilim na yung panahon, ka-hunter. Yung thank you, ka-hunter. Hindi tayo naka zero. At yan, ka-hunter, pauwi na tayo mga ka-hunter. Pangatlong sit up ni ano, ni Putol. Ito siya. Nakadali siya. Ito, ka-hunter. Sarap ng hangin mga ka-hunter. Malakas pa hangin, ka-hunter, oh. Medyo malayo-layo pa yung lalakarin ko mga ka-hunter. Ah, malakas hangin, ka-hunter.
Bukas, ka-hunter, at doon tayo sa kabila tayo maghahunt. Tayo. Sa Tagaytay tayo dumaan, mga ka-hunter.